Ba't 7 games si Malrin? Sandstorm siya. Sige mo na si Topson nga eh.
Kaya nga check mo nga yung ano, tournament.
Yun nga.
Check mo nga yung tournament. Ayun na nga yung basehan ng bawat Okada. Ganun din dati.
Ayun na pala. Ano pala eh.
Wala, di siya inabot dun? Sige.
Dun, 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 dun. Tung ano mo, kinakana ka na ni Uwe, bro. Ayan na.
Kaya nga eh.
Ayan na, solo kill.
Oh, dominance, oh.
Panoodin muna natin, guys.
<chuckles>
Ay, live mo muna kaya dito eh.
Tumitingin ka pa talaga, we.
Live mo muna dito.
Huwag na, masisira pa laro ko.
Ah, masisira, eh. Panoodin na natin si Sakit.
Sige na, ito na, ito na, ito na, ito na.
Ano ba talaga? Ang gulo! Uy, dali!
Ano na?
Kukunan. Ayan na. Untog-untog ka dyan, Chip. Naku ka.
Uy, putang ina ka.
Oh, Diyos ko ka. Tanga mo. Halatang picture ka eh, no? Ay, picture ka, Brad? Double jump! Diyos ko. Isa na eh. Wala! Dito mama.
Ang ingay kasi! Ano ba ito?
That ass, bitch. Hands on your knees.
Iyaw.
Hands on your knees.
Aray ko! Physical pala 'to. Hindi, di lang tumama. Aray ko.
Take that ass, bitch.
Coming top, coming top. Just run, just run.
<chuckles> Putang ina. Putang ina ni Armel, ah.
Try Lotus.
<laughs> <laughs>
Tinuka. Tinuka ka ni Salap, Brad.
<unintelligible> Chip. Putang ina.
They have stocks. Maybe you can farm together.
Don't fight, guys, don't fight. Wait my blink, wait.
Nice.
Ina mo!
Uy, around.
Sobrang tagal naman ng ano na 'to.
Oh!
Gan'to, oh.
Coming.
Ano item ng troll? Eh, sino may Ags lang siya, tal?
Kunat 'no?
Oo, ayan. Oo. Annoying na, no? Ganun lang.
I got the gem, guys. Sama gem? Last? Lap. All up.
Wait, Razor, wait, Razor. You toss back. You toss back, then Razor. Toss back na din mo sa Pinoy ka eh. Okay ina mo talaga.
Bibi mo ang <laughs> Ay, gago. Tangina mo tol, sigaw pala yung muwerta, tol. Kaya pala magwerta, gago. Wala mo akong idea, brad.
Kumano bigla si Yowie, oh. We.
Kala ko si Bimby yung anak ni Kris Aquino.
We.
Bakit?
Damay pa yung anak ni Chris Aquino.
Taga dyan din yan.
Batangas?
Oo.
Gago ka, eh, ano eh, paano yan?
No, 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 no,
Oh, ano, ano? Ano, ano?
Dali yan.
no.
Ano, ano, ano?
Ano, ano.
Ano, putang
Ano,
Totropahin ko yan,
ina mo, ano?
ano, ano.
totropahin.
Ano.
Jojowain, totropahin.
Totropahin ko na lang. Totropahin, hindi kaaway.
Di pala ano, di pala aawayin, totropahin pala.
Um.
<laughs>
<chuckles>
Di ka Batangas yan, we. Ikaw din, bahala ka, ah.
Sige lang.
May tulong ba yan? Blood turn CK ah.
Former post mo kami yan e-sport. Sardinas 24/7. <laughs>
<chuckles> Gago.
Dali ba? Mabait yan, solid ka. <laughs> Mabait ka rin si BB tol eh.
Ang dali pa.
Mabait. Si Owen, mabait oh. Nalaman, di ka Batangas din oh.
Hindi kasi, sabi niya kasi nag-share daw ng page ko, sumasali daw ng giveaway.
Ah, gago mabait nga talaga yun si Bimby tol, gago.
FM tayo, Doy?
Tropa yun eh.
FM, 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 FM.
FM, FM, FM.
Eh.
Tig ina mo, Bimby.
Maganda ba voice niya?
Accept ka?
Wala ako tol.
Meron ako.
Ikaw, Well, accept. Cancel ka muna, Well.
Recline ka?
Cancel ka muna.
Eh.
Sige. Wala yan.
Cancel ka muna, Well. Baka makita mo tong Will of D ko.
Lalo yung pag mas mataas pa pride niya tama. Oo tol, mga usually mga ganyan, mga animal sa ano eh. Usually mga matataas pride yung mga Chinese boys eh.
The pub.
Puka ng ina mga yun eh. Mga halimaw ang puta.
Tas carry player pa.
Sasakit sa mata.
Ito ano boy, Earth Spirit?
Dali sa dominance. Dali day. Order nga ako ng pagkain. Yan!
Order tag snacks dong.
Mag-4 na Chip, mag-4 ay ingat Lia, ba-bye. Nagigil.
Pinaka-PMA yun guys.
Hmm.
Pinaka-PMA yun.
<chuckles>
PMA yun guys.
<chuckles> Minsan din kasi talaga pumuputok brad, eh. 'Pag pumutok na yung fuse ata wala na din tayong mahirap na din solusyonan yun 'pag pumutok na yung fuse. Hmm.
Si Herbert Ursua nga. Si Boss Herbert.
Tang ina mo, Herbert Ursua. Anong Bopols? King ina mo, sapakin kita.
Thoughts on Extreme versus Aurora? Feel ko maganda sobra yung laban na yun tol, parang sobrang dikit lang ata. Medyo edge sa Extreme tol.
Sino kalaban nila, Chip?
Medyo edge sa Extreme pero papalag din yung Aurora dun tol.
Hintayin na natin si Gabi Lo. Podcast na podcast.
Sige lang, sige lang.
Oh, patapos na naman lahat, eh.
1 hour. Pep mo muna si Gabi. Ay, last week. Ay, di. Di yan mag-FM agad.
Podcast, tagal pa naman, eh. Anong ano lo, plano sa Prism lo, tutuloy yun lo?
Wala akong idea doon, Chip, eh. Hindi kasi ako ano.
Ah, hindi nag-aano. Pero si Kuya Nick nagha-handle ng gano'n o iba pa?
Oo. Si Kuya Nick yata.
Ah, si Kuya Nick lahat dun.
Oo, sa kanya. Oo.
Ah.
Sariling venture niya yata yun, hindi ko sure.
Mhm.
Hayaan mo lang, hanggang qualifiers lang din yan.
Gago 'wag naman.
Joke lang.
Ba't kaya?
Ano daw, may gusto siyang ano, eh, bagong labas, eh. Di sabi ko, eh, di Jing.
Ah, what year yun? Tagal na kasi nung
2019? 2019? Ay hindi, actually mali pala ako. Etong isa palang may dalawa kasi Secret Lab dito, yung isa pala, ayun yung kay Teams but bale etong ginagamit ko ngayon ano 'to, bago pala 'to tol. Binigay sa'kin ni LJ 'to.
Mga bago pa kasi.
Di man tayo ng 5K.
Bilhin ko na yung isa mo. Sira ba yan?
Oo, hindi siya tol, gago. Hindi para sa hindi tol, para sa ano ko 'to tol, para sa anak ko para pagka mga 5 years old na pagdodotahin ko na agad.
Ginagamit ba ni Ate LJ? Yung putang ina talaga.
Oo tol, dali na agad yun siyempre i-introduce mo na agad yung Dota. Ano na agad, diskarte na agad ganun din naman tama nun, eh. Yung bahay niyo we, ano yan yung kung saan ka naglalaro sa'yo lang yan, hindi kayo diyan natutulog?
Oo.
Sarap, ganyan din gusto ko, eh. Kasi ng condo, eh.
Di ba no?
Oo. That's the ano, that's the dream. Ano mo na din, papogiin mo na din yung kwarto, yung gaming area na talaga.
Ah, wala pang ano chip eh. Ah, ano yun? May pinapagawa kasi kaming cabinet sa each kwarto namin. Di pa maasikaso. Kasi dito sa likod, papagandahin ko talaga yun.
Ah, ayaw mo na.
May mga design.
Oo, one step at a time, okey.
Hmm. Hmm.
Dale.
Dali, dali. Sa inyo ba cheap condo type? Condo talaga tol, hindi condo type. <chuckles> Condo lang.
Ganyan ako dati, Chip, eh. Sinabi ko kay VCM, kontra siya nun.
Hmm.
Hindi kasi ako makapagsalita minsan sa pag kunwari tulog siya.
No.
Ganun.
Pagka ano, oo. Hindi, pero dito naman wala namang problema na ano, magsisisigaw ako kasi nasa living room ako, eh, may kwarto naman, eh.
Nililate. Ah, okay. Okay.
Hmm. Pero gusto ko pa din nung solo na ano, area.
Na,
Para lang ano, sabagay siyempre pagka lalo na 'pag lumalaki yung baby ko tol ta's ang lutong ng mura ko. Nakikinig pala tol.
Corgi, may corgi ba dito?
Come back. Talo pa sila Gab dito, 20K gold lead. The fuck? Dali brad.
Spirit.
Solid. Gabi. Talo nga sila tol. Inabot tol. The Voice nangyari, audition ba? Di naman love eh, sakto lang eh. Isang araw lang nag-milk tea, tumaba agad. Solid. Doli.
Smoke.
Uy,
Wala naman
Dahil ko.
mag-Dota na lang tayo, uy!
masyado. Ano, Dota na lang ba? Sabi ni Yowie podcast.
Putang inang Yui ito, naka isang Dota lang.
Dota na lang, Dota na lang.
Tinamad na bigla.
Para matapos na eh.
Dota lang.
Chinat ko na si Alo eh. Oras rin yan.
Okay lang yan, Dota na lang kayo, Dota na lang.
Tingnan mo si Alo.
Pag may free game, pag may free oras lang naman kayo nun eh. Sige na.
Tangina ko,
Sige,
Kaya nyo na yan.
tinatalo pa. Putang ina naman.
free time namin to. Talo lang yan, lo. Bigyan pa, magpapahangin na yan saglit.
Ah, pangit.
Sige, madami ka naman free time mo eh.
Ah, ganyan.
Yosi ka na muna, Brad.
Sulit talaga to. Ano ba? Ano ba gusto mo? Dota last?
Yung 15K ko.
Ano, Dota na lang ba?
Dota na kayo, Dota na kayo.
Putang ina ba?
5 months na yan.
Ano, Dota?
Isisend niyo ni Kuku after ng podcast, oh.
What?
Hindi na, naglalaro pa si Coco, ayun oh.
Ay, thank you kay Boss GS David. Uy, thank you sa 2 subs. Dali mo.
Thank you sa tusap, boss.
Nice one, GS David.
David, Jace David.
GS David, yes.
Talo pa, ba't ganun? Ba't naman ganun? <laughs>
Ano, 5K ba muna?
Ang joke lang. Ayaw talaga.
Okay, may 15K ako kay Kuku. Cash in mo muna, pwede ba yan? Take 15 tayo. G?
Ano bang i-cash in ko?
Send ni Kuku mamaya.
15 mo lang.
5 PM. Send ni Kuku mamaya.
Ha?
Ano, G?
Hindi, pero may 15K talaga siya, we.
Ah, legit. Na kay Kuku.
Nakikita ko talaga.
I-cash in ko yung 15 mo lang dito.
Ah, sige, sige. Pwede.
15 mo lang, ha?
Voucher? Ah, sige. Send ni boss ko mamaya.
Hindi eh. Limit ako eh.
Puta, limit lagi. Kahit wala na sisendan. Ang ina. <laughs>
Lagi everyday nagsiset dito to eh. Ano ba? Sa 1xBet na lang.
Sige na.
Sa 1xBet.
Oh, solid ka!
Sige na, we. Sisend ni boss ko mamaya.
Wala nang limit nga. Na talaga nito. Ilang beses ka ba
Ay, boss ko!
Bro!
Pangit pala manalo sa'yo, bawal ma-cash out.
<chuckles> Ito na lang eh.
Teka, gusto mo boxingin ko to si Ghost.
Maglalaro na lang ako mag-isa, 5K to.
Sige na, we.
5K to. Wala na, inggitin na lang kita.
Ay!
Cash out 15 ko, please!
Hindi nga makapag-cash in eh.
<laughs>
I mean like, hindi ako makapag-send sa ano, like bank transfer ganon kasi limit na yung 50.